Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon may nag-request sa atin <laughs> dito sa may Malainen Bago, Naic, Cavite, sa may Villa Caridad. To, hindi ko alam kung ito yung Villa Caridad. Ah, Villa Caridad to. Kasi alam ko, Villa Caridad to. Villa Caridad nga ba? <laughs>
Puro basura ang Villa Caridad.
Villa Caridad to, no? Aso, no? So yun, Villa Caridad. Nasa dito yung ano, Block two.
Hindi ko alam.
Mm-mm. So, hinahanap ko yung Block two kung nasaan kasi mukhang matataas yung mga block dito.
Kasi ano na to eh, baka bandaron.
Saan papunta yung ano? Doon, papunta doon sa harap, yung Block two. Ah, oo, no? Kasi ikutin nga natin. Sige, lipat natin yung camera natin para makita niyo. Kasi ito, one forty-six, hinahanap ko yung uh, ano,
Tapos kabila din. Mababa na yung kabila.
doon sa kabila.
Doon nga yun siguro sa
Lipat natin yung camera natin para...
Puro basura ng Villa Caridad.
<laughs>
<laughs> Wala na, wala kami.
Sige, Ason.
Ah, nakita mo ako?
Black.
Kaya nga lumabas ako para kung sino.
Dito pa, pa paano na doon? Pataas din sa kabila doon?
Pababa.
Ah, pababa doon?
Di ba kanina one fifty-five?
Huh? Oo.
Eh, asan dito muna kami?
So, hinahanap natin yung Block two tsaka Block four. Di ko alam kung may Block two, merong Block four dito. Marami ng mga na-relocate dito sa Villa Caridad. Itong Villa Caridad, ah, uh, magkakasama to nung Saint Mary Magdalene, Rancho Verde one at saka two. So, parang ginati-hati lang according sa kulay ng bahay. So, itong mga ganitong kulay, uh, Villa Caridad yan. Ayan, kulay pula na yan. Uh, Saint Mary Magdalene na yan. So, napaka-busy na ng lugar dito kasi hapon ngayon. Uh, napakadaming tao. Doon ka na lang. Dito ako, dyan lang tayo magkita sa ano. Oh, dyan tayo magkita. Hanapin ko yung ano. Dyan, sa kanto dyan. Oh, dito muna tayo. Pagka, doon kasi, sa may main entrance, di ko alam kung nandoon yung <coughs> Block two. Pero dito sabi, pababa na itong lugar na to dito. Ayan, kikita nyo, dalawang kulay yan. So itong nasa kaliwa ay uh, Villa Caridad. Yung nasa kanan naman yan ay uh, Saint Mary Magdalene. So ngayon, ito, ito, one, Block one forty-four na ito. Kada hapon. <laughs>
Ako napasama ka sa vlog mo.
Nasaan, meron ba ditong block, ano, Block two tsaka four? Block two tsaka four?
Oo.
Ang alam ko eh, bago-bago pa lang dito, mga ano pa lang eh.
Ah, ganun ba? <laughs> Ah, sige. Salamat. Ikutin ko. May nagre-request kasi kasama ko sa video ko, ah. <laughs> Salamat. <laughs> So, ayan. Mukhang mahirapan tayo hanapin yung block two tsaka block four kasi mga higher block ito nandito. Ang sabi sa atin, nandoon yung pababa na ito papunta doon. Ang problem is, matataas yung mga nakikita nating ano. At ito naman sa kanan, eh, Saint Mary Magdalene na yan. So, nagtanong tayo kay Kuya yung uh, na-relocate na dito kung meron bang block two tsaka block four. Uh, shout out sa inyo, Sir Ma'am. Ah, uh, saan na ba yun? Home Often at saka ano to? Chromeo at Chromeo at Humio. So, ayun. Uh, block two tsaka block four. Ah, uh, medyo mahaba-haba itong lalakarin natin na to. Hindi ko lang alam. So, ito dito, ito, ayan o, Villa Caridad to. Marami ng mga beneficiary. Halos kita nyo, halos may mga narelocate na dyan. Kumbaga may mga may mga residente na talaga. Excuse. Kada hapon. Uy, wow! Kita nyo yun, no? Ka-surprise naman, no? Naka-second floor, oh, one forty. Ito, one forty na. Block one forty. Sana makita natin yung uh, block two tsaka block four kung meron man. Kung wala, hindi ko alam kung dito ba sa uh, balay yung inaano ninyo. Gandang hapon, kuya. Merong block two at saka four dito?
Sa kwarto eh.
Block.
Ah, black.
Oo.
Alam po alam.
Hindi <laughs> rin kabisado. Sige, kuya, salamat. So, itong isa, kita nyo, naka second floor na. Napa-renovate niya na. Ang galing, nakakatuwa naman. So, yung likod lang pala to ng bahay, oh. Wow! Nakaka-inspire naman na, di ba? Siyempre, kung may pera ka na, bakit hindi pa? Gandang hapon po. <laughs> So, ikutin talaga natin tong uh, Villa Caridad. Hindi naman ganun kada... Marami, although marami rin naman, <laughs> pero uh, mas marami kasi yung uh, ito Saint Mary Magdalene. So ito, thirty-seven na. Block thirty-seven. Ay. So makikita nyo na yung dulo na yan, no? Ah, uh, Palayan na yan. Ayan na yung pinakahangganan. So ito thirty-four o thirty-six. Nak, mukhang wala. Mukhang walang ikot tayo kung para maipasyal ko kayo dito sa Villa Caridad. So sana meron pong talagang uh, Block two in Block four. So nakikita nyo na yung palayan na yan dyan, oh. Palayan na dito. At may music pa dito. So nakikita nyo rin kabilang mga bahay na yan dyan. Mga pabahay din ng gobyerno yan para naman sa mga sundalo. So, ayan, ito na yung dulo na. May music nga lang. <laughs> So ito, ito na yung pinaka-dulo eh. So ayan, wala na rito. Oh. Lupa na lang to na open uh, na palayan. Tapos Block thirty-six na, yung pinakadulo. Ayun lang. So parang tahimik dito sa lugar na to ah. At halos lahat talaga may may mga, kumbaga may mga resid, residente na, may nakatira na. So ayun oh. Ito na paikot dito sa kabila naman. Eh, rice field din ito dito, palayan din ito dito. Gandang hapon po kuya. Kuya, meron bang Block two and Lot four dito? Block two tsaka Lot four. Ah. <laughs> Oh, may nag-request kasi sa akin. Surely nagba-vlog po ako kuya. May nag-request sa akin kasi kung pwede daw pasyalan yung Block two and Block, uh, Block four dito sa Villa Caridad.
Block four, wall.
Ito kasi one three seven, no? Oh, sige kuya, ikot na lang ako kung meron galing. Oh, salamat kuya. Thank you. <laughs> So, ayun. It, Block Block four kuya, tsaka Block two. Mm. Ah, uh, nagkasama ko kayo kuya sa video ko ha. Nagba-vlog po kasi ako. <laughs> May nag uh, request kasi sa akin kung pwedeng pasyalan yung Block two tsaka Block four.
Block four, meron. Block four, Block four. Meron. Oh.
Eh, one thirty ito, napakalayo.
Oo nga, eh, mukhang ewan ko kung meron doon sa Bukana, no? Kasi mukhang pataas dito sa ano eh.
Hindi, mataas to sa amin.
Ah, doon sa kabila. Mas mataas pa doon?
One, one eight yung.
Greenhouse student, mga ganyan, single number.
Ah, sa greenhouse.
Greenhouse yun.
Ah, greenhouse yung mga
Salamat po. Sige, <laughs> salamat. Salamat sa inyo, kuya. Kuya, kasama ko kayo sa video ko, kuya. <laughs> Shout out kila kuya. Thank you, kuya. <laughs> So, ayun, mukhang wala ata yung Block two at saka Block four dito sa Villa Caridad, dito sa may Malainen Bago. Alam ko kasi ito na yung Villa Caridad, itong mga bahay na to. At uh, base sa mga residente na rito, yung mga lower uh, block ay nasa Rancho Verde. Pero iikot ko na rin kayo dito sa lugar. Oh. Ito yung Villa Caridad. So yung buong <laughs> paikot lang to, yung inikutan natin. Kumbaga ito na yung pinaka Block ng Villa Caridad. Itong area na to. At yan, oh, kita nyo, may mga tao na talaga. May mga residente na yan. Sama lang kayo sa pag-ikot natin dito sa Villa Caridad para magka-idea ho kayo. So ayan oh. Palayan na po yan dyan eh. Itong gilid na to at saka bakanting lupa na rin to dito. So may basketball court na rin dito. Oh. Tinakpan. Nilagyan susi. <laughs> Sinusiyan yung uh, ring. Gandang hapon toy. Kumbaga ito yung inikutan natin na to. Ito yung parang pinakahangganan itong Villa Caridad. Yung doon sa kabilang side, uh, parang doon na. Yung next na kasi yun, yung Saint Mary Magdalene naman na yun. Gandang hapon tay. <laughs> uh, ayun. So ito, paglabas natin dito sa bandang dulo, nandiyan na yung entrance nitong pabahay ng gobyerno dito sa dito sa Malainen Bago. Ang tawag dito talaga, uh, overall, Balay. So itong Balay, may apat na pangalan ng subdivision. So itong ang Villa Caridad, tapos uh, Rancho Verde one, Saint Mary Magdalene, tsaka Rancho Verde two. So itong Villa Caridad, katapat ito o kalapit ito ng uh, Saint Mary, katabi talaga, at saka nung uh, Rancho Verde two. So ito na yung pinakalas, oh. Ay, nakikita nyo yung mataas na building na yon. Uh, ayan yung school mismo na tinayo dito sa loob ng ano. Napakalapit niyan dito sa may uh, Villa Caridad din. At yun nga lang, masama. O ito, katulad to, one fifty-two ito. one fifty-two. So, hindi ko lang po alam, sir, ma'am, home often o at home, kung sa Villa Caridad ba dito sa may balay. Kasi wala na akong ibang pabahay pa dito na Villa Caridad ang tawag, kundi itong lugar na to dito. O, ikot dito tayo kasi malapit na yun dun eh. Ito, parang makikita nyo yung entrance dito. O, dadaan natin dito. Katulad dito, ayun, one fifty-one. one fifty-one. Hello. <laughs> Opo. Eh, one fifty-one.
Halos uh, yung mga kabahayan dito, halos may mga nakatira na, may mga residente na. So, hindi ko po alam kung itong lugar yung sinasabi ninyo na Villa Caridad uh, dito sa may Malainen Bago. Kasi ang alam ko, ito na po yung Villa Caridad. Eh, base na rin sa mga nakatira dito. Kaso may music lang, off muna natin. So, ayan. Ah... Uh, talagang wala tayong makikita at ang block block two and four dito sa may uh, Villa Caridad. So except yun yung sinasabi dun sa may Rancho Verde one, nandoon daw yung mga lower block, yung mga mabababa. Kasi parang itong apat na subdivision dito, sa loob mismo ng balay, uh, parang continuous ata yung numbering. So start dun sa Rancho Verde one, papunta rito. So yung ito block fifty-six, one fifty-six, so ayan oh. So ayan na, highway na yan dyan oh. Uh, highway na ng Barangay Malainen. Malainen Bago. Okay, wala na to. Hanggang dito na lang to. O, dahil pupunta tayo dun sa sa main road nitong uh, nitong Villa Caridad. So mahaba na rin iniikot natin. Samahan niyo ako, nakaka fifty minutes na tayo <laughs> na nilalakad natin yun. Ayan, oh, kita niyo, oh. So block one fifty-one yun eh. May langkaan pa, oh. Ah, lalaki ng bunga. Langka. Wow, sarap. Libre na sa ulam yun. Kung gusto ipahinog, ah, libre na rin sa hinog na langka. O ito dito, bakanting lupa pa ito, tinataniman ng mga residente rito. Para mapakinabangan nga naman. Kaysa naman nakatiwangwang ito rito. So ito lang yung pabahay, oh. So ayan na yung main road nung pabahay na to. Diba? So pagka kumanan tayo, dito natin makikita yung entrance na pala mismo <laughs> nitong uh, pabahay na to. So ayan yung entrance. Oh. Pasok ka dito at uh, ayan na. Balik na tayo dito. So ito, Villa Caridad ito. Ang problem is, oh, Block one sixty. Block one sixty ito. Itong nasa harap nitong highway. Ayun, oh, Block one sixty. So, so itong kabila naman, Rancho Verde to yan. Ah, uh, natin kung anong block. Oh, Block one seventy-three na yun. Block one seventy-three. Kaya, Hindi ko sure kung uh, dito yung uh, sinasabi ninyo na block and lot, no? So meron na rin pharmacy dito mismo sa loob ng pabahay. Ayan. Mahaba na. Uh, kailang minutes na ba tayo? Ay, kala ko fifteen minutes na. <coughs> Magpi fifteen minutes pa lang pala. Hello ate. <laughs> Ah, uh, Block one sixty-one ito. Itong mga nadadaan natin itong nasa kaliwa. Ito kasi sa kabila, iba naman na rin yan. Rancho Verde ito. Pagkakaalam ko. Hello.
Ang ganda niyan.
So ito, block. Basta Villa Caridad, itong nasa kaliwa natin. Yung kanina, inikutan lang natin yung loob. Ay. So ayan, oh. Lusutan pa rin yan, Villa Caridad pa rin yan. Dinadaan ko kayo dito sa ano, sa highway, itong uh, pabahay. Kasi para magka-idea kayo. So parang ito one sixty-two, one sixty-two na ito rito. So ayun na, red red house na dyan sa kabila, oh. Lampas na nito. So mukhang wala na yung pinahanap ninyong uh, block two and block four. Kasi parang matataas yung mga block dito. Okay, so yun, uh, ma'am, sir, at uh, home often or uh, at home. Shout out to sa inyo kung isa lang po kayo. Uh, ito kasi block, block one sixty-two. So ito na yung pinakaparang uh, hati niya na, itong lugar na to. So ito kabila ay uh, Saint Mary Magdalene na. So ay, nakabalik na tayo dito. <laughs> Dito tayo kanina nang galing. At uh, umikot tayo dun. Sa kabila, yun dun, no? Iniikot natin papunta dun para makita natin yung uh, pinahanap ninyong block, block two and lot four. Sa kasamaang palad, uh, wala akong nakitang uh, block two and four. So, paki ano na lang ho ninyo kung dito po ba sa may uh, dito po sa Malainen Bago yung sinasabi ho ninyong uh, Villa Caridad. Kasi matataas, matataas yung mga block, no, nitong Villa Caridad. So mukhang imposible na nandito yung block two and block four. Ang sabi nung mga nakatira dito, yung mga lower na number nga, yun nga sabi, natanong natin doon sila nanay, yung doon sa may Rancho Verde. Rancho Verde one. So doon ho yun sa kabila. So ang kulay ng mga bahay doon ay mga green.
Kung tawagin po yun dito yung greenhouse. Okay, so comment na lang po uli kayo kung dito po ba talaga o ahanapin ko pa kung meron pang iba pang Villa Caridad two. O hindi ko alam kung Villa Caridad, anong tanong na tayo dito kay nanay. Ay, hello po. <laughs> So ayun, may tao dito. Nay, magandang hapon po sa inyo. Nay, pwede magtanong, Nay? Ano po ito dito? Villa Caridad two.
Villa Caridad. One. One. One.
Nasaan po yung two? Ah, sa kabila doon. Ah, okay, sige. Mukhang di ko kasi makita yung two, black two tsaka four eh. Ibig sabihin niyan doon sa may simbahan po doon? Ah, okay.
Doon po yung pinaka...
Ayun yung Villa Caridad two. Ito yung one.
One tayo dito? One? One tayo di ba dito? One? Villa Caridad one tayo.
Villa Caridad.
Asan ang two?
<laughs> Doon sa kabila doon. Ate, kasama ko kayo sa video kayo. So, nagtanong tayo kila ate yung mga uh, residente rito. <laughs> Maraming salamat sa inyo, ate. Ha. Thank you. So, ayun, mukhang uh, namalinga tayo. Ganda nga po po. At Villa Caridad pala ito. So, yung kabila daw, doon sa kabila, hanapin natin <laughs> kung saan kabila yung Villa Caridad to. Okay? So, yun, shoutout sa inyo, ma'am. Pupunta natin yung Villa Caridad to na sinasabi nila. Hello po. <laughs> Kumusta po kaya, kasama ko sila ate. <laughs> Shoutout kila. <laughs> So, sa kabila daw. Doon sa kabila. So, hanapin natin, puntahan natin yun doon. Okay? So, maraming salamat po sa inyo. Habang nilakad natin, almost uh, ilang minutes to. Mababa din ah.